Hello guys, for today's video, ayan, dumating na po ang ating parcel uh, para po sa therapy ng asawa ko. Ayan. I think ilang araw lang siya yung pag-order namin at ngayon, ayan, dumating na. At tingnan natin kung anong klase to. Para naman to sa, para hindi na ako makapagpa-therapy. Kasi sobrang mahal po ang therapy, kaya nag-order na lang ako dito para kung ano talaga ang ginawa sa, uh, sa therapy, yan lang po ang sundin ko. Ayan, mag-unboxing na po tayo at stay tuned muna guys. Unbox natin guys. Ayan. Ang bilis lang talaga dumating. May ano pa din, may order pa din kami na uh, four finger uh, massage ball. Ayan. Laking tulong ko guys kasi ano, uh, anong tawag dito? Napakamahal po ng therapy. Tatlong beses sa isang linggo. Ayan, naka-decide na lang po ako dito na mag-order na lang. Kasi kung ano talaga ang ginawa sa taga-therapy, yan lang. Yan lang po, sundin ko lang siya. At may parating din kami na ano, iba din, yung arm kit. Arm kit na ano, para, ayan po guys. Ayan po, ayan. May ano siya, may ano tawag, ayan po, easy exercise. Then, ayan po. Yung pedal exercise, and, ano, anong tawag, entrainer, demobilite, ayan po. Ayan, yan po talaga. Ayan po talaga palaging ginagamit ito sa mag-therapy sa asawa ko. Kaya naka-decide na lang po ako dito na mag-order na lang. Ayan, kasi napakamahal po talaga. Ayan, may mga gamit naman siya dito. Ayan. At saka, para may ano naman dito, may makita naman tayo dito, may manual. Ayan po, kung paano to i, i anong tawag dyan? I-assemble. Ayan. Ayan po siya. Ayan siya. I-ano lang natin guys. At ito din. May dalawa. Ayan. Ayan po talaga guys.
Kasi napakamahal. Tatlong beses sa isang linggo. Tsaka ito. Ayan. Ayan po guys. Ipasok dito ang dala, yung ano niya, yung paa niya. Tsaka pwede dito din sa kamay. Yung palagi siya nakaganon-ganon. Ayan. Thank you so much po uh, sa lahat. Ayan. Nakabili na po ako dito. At may parating pa yung arm kit. Uh, ano tawag doon? May parating pa at i-unboxing ko din yung pagdating. Uh, ayan po guys. Ayan po ang nabili ko dito sa Shopee. Ano, ano ako sa online, napakamahal naman po sa online talaga guys. Kaya napagdesisyonan na lang ng anak ko na doon kami magtingin sa Shopee. Ayan, sa Shopee. Thank you so much Shopee. Ayan, na mas mura talaga sa Shopee guys. Kaya kung gusto kayong mag-ano, huwag kayo sa online kasi napakamahal po talaga. Kaya doon na lang kayo sa Shopee at kapag may voucher kayo, ayan, gamitin nyo talaga kapag may voucher kayo at makatipid pa din kayo guys. Ayan, hanggang dito na lang tayo guys at ako po ay magpapaalam na at ito po si KHiKE Channel at magpaalam at mag-iwan po sa inyong lahat and may God bless you and stay safe always guys. Bye, uh, bye bye and see you for the next vlog. And thank you so much everyone and mega love shout out everyone. Shout out sa ating lahat. Hindi ko na lang kayo isa-isahin, basta kayong lahat. Thank you, thank you so much. Thank you. Uh, maraming salamat sa iyong mga suporta sa akin guys. Bye everyone. God bless us all.
Daghan pa.
Hmm?
Daghan pa.